Okay then. Oh. <laughs> ano na yun? Maglinis ako ng ano namin sala Ang kalat eh. Ito siya, naglaro pa siya eh. May, may anak maglinis. na bibi no? Bibi! No? Bibi, hi ikaw! Bibi, hi ikaw! hala hello, hello. Hello, hala, hala hala Ano yan, baby? The it's hard. Pressure? Yeah. Yeah. The bear. Mm -hmm. Ito na to. Itong libro na to. Yeah, kay Joshua pa to. Um, baby pa siya. Nakip pa ng mama niya. Tapos binigay sa amin. Well, that's, Para kay Kaden. No, baby. What's that? No, that's harder. Dark. Mm -hmm. It's dark. It's dark, yeah. A tire. A tire. Ano, waitong libro na to. <laughs> Magtago mm, na tong ladrón na to. Eh. A tiny. Oh. Tiny. Mhm. Mm tire. Oh. See tire. Yeah, tiny. Spider hiding, yeah. I'm more tired. More spider. Spider hiding. And the yeah, yeah. Hopp. See yege? What's that? Yeah, yeah. Lizard. Yeah. Yeah? What's this one? In. No, I'm not sure. <laughs> <laughs> the ink. I'm going to put jacket. I'm going to put it in. And then a Busy kami kanina. Tapos naglinis kami ng garage. Ng kapatid ko. Tinulungan niya ako maglinis ng garage kanina. Mabisi kami. Mas na. Ada. Gusto niya yung ano? ata ata Ada. ata ata linisin ko yung sala namin. Tapos bumili pala ako ng ano, na sapin dito para sa sarapan namin. Nothing. Wow! U -a. U -a. U -a. Bumili ako ng ano, ng, ng ano, ng sapin lang. Kasi kukuberan ko itong supa namin. Para di madumihan. Binili namin sa, binili namin sa ano? Sa binili? Sa red dot, nag-sale nag-sale sila kaya bumili kami. Bumili ako ng dalawa, pati yung kapatid ko bumili rin. Lalagay ko dito, oh. Kuberan ko yan. Ito yung binili ko, oh. Sa Red Nag-sale sila ng $12.99. Inikot niya talaga yung camera. No. Inikot niya sa harap niya. Hindi ko pala niyan mag-video-video, -ano. no? No. itu pada nge-video-video-nya. Mau. Heeh. Oke. Not so sure. not so sure. Yeah. Not so short. Sure. Mm-hmm. Not so short. Sure. Hi. Not so short. Sure. Oh, I'm not so sure. mm -hmm. not so short. not so short. not so short. I'm not Malagay ka ba? Hala, tingnan niyo o. Oh. na ang lens. Wag bibi, wag bibi. Baba na dali, malaglagay ka. Malaglagay ka. Malaglag ka. Careful dali. Yeah. Are you going to help mommy? Three, yeah. four, dali, four, five, Dali na. tatay niya. Pinaliguan siya. Kaya ito habang ano, nandun siya sa tatay niya. Linisin ko tong sala. Kasi nanggugulo siya eh. Habang inaayos ko to, ginugulo niya ako. Inaanuhan niya ako ng unan. Linisin ko muna to. Kasi maya-maya, nandito na to si Kaylin. Heal your broken heart, analyze each bruise, and hear your story from the start. And stitch up every tiny tear with a ribbon and a bow, prescribe you some new medicine. bata, O, oh, kakatapos lang niya ng shower. Oh, diretso sa vacuum. Bibi, huwag yan, bibi. Masira yan. Hindi pa ako tapos mag, ano, maglinis. ng gulo to siya. Mamaya oh, ako na to tapusin. Maligo muna ako. Hmm, huh, tingnan siya, oh. Maligo lang ako, tapos ito, tapusin ko to. ng pa siya, eh. Hey, hey. Hi! Hi. Hmm. Hello. That's where. Uh ah! huh. Mm hmm. May hmm. napagod niya sarili niya. Hmm. Baby mo yan. Baby. Hi. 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 The baby. Is that your baby? May dumating pala akong package kanina. Buksan ko. Ano lang to eh. Ano. Mga cream silk. Para pag naligo ako. Naligo ako mamaya. Gamitin ko. I-open ko muna. Madali. Open natin. Dali. Kanina ito to, kanina to dumating. Mga siguro ano. Mga 2 o'clock. Madali. Open natin. Dali. mm Okay. -hmm. Yeah. Mm -hmm. Ito, excited to siya mag-open. Oh. Okay. No. Excited ikaw? Hindi, hindi naman to sa'yo, baby. Yes, it's open na. Ah. Akala siguro na kayo din kanya to. Mm -hmm. Ano lang naman to, cream silk, baby. Pang sabuhok to ni mami. No? In order, in order ko to siya mga ano. Friday. Last week. Tapos dumating na siya. Oops. Dumating na. Wow. Ito yun no? o. Ano Naka bin order ko. Website um, na ano. Treatment. Tapos itong malaking pencil. Tapos ito pa. ito pa.

Parang sign, sign pen ba tawag? Wow! Dito ko sila binili oh. Sa ano to? Sa Moon Glam. Moon Glam, Australia. Ang bilis dumating. Gamitin ko ito, maliligo na ako eh. Kasi ito siya, tapos na ito siya naligo. Ako naman, nabibinuhin niyo siya oh. <laughs> ano yan po? kinukuha niya yung ano. Ba. Mhm. Mm, yeah. mm yeah. -hmm. Oh, count ka muna daw, count ka. One, two, Count na dali. Count na, baby. One, two, three, four, five, six, seven. Oh, yeah! natin na. <laughs> Napunta na sa tina. Mm -hmm. Mag hmm? baby. Dali na, maliligo ako, baby. Maligo muna ako, ha? Punta ka muna kay daddy, dali. Maligo lang ako, ha? Kayden. Hi, Kayden. Bye. Bye. Look, what are you, what are you climbing? Is that mommy's headband? <laughs> yeah, that's mommy's headband. That's dirty. Yeah. <coughs> you want to get down? Mm, nah. Get down. Look at you. Look what you're climbing. <coughs> Kaden, get down. <coughs> naughty, naughty. <coughs> get down.

Habang naliligo ako, kumakatok to siya. Ay, baby, no! Baby, no! Ay, Malaglag ikaw! Iba <laughs> talaga ng cream seal. Oh, huwag yan, baby! Huwag yan! Lay down. Lay down na get down. <laughs> Hi! No. No. Okay. Ay, okay. Ang bango ng cream silk. Hmm? May anak mag-blower. May bloweran ko pa to siya. Ang buho ko. Ah, hi, ikaw. Dahil na. Hi, guys. Ayaw na ito magpasuklay eh. It's free. Ayaw magpasuklay niya. <laughs>

Is that Kaden? Is that Kaden? Ibu gitu batang tungka kulit kulit ke? Ang baby ni mama. Ang baby ni mama. Ang baby ni mama. Ang baby ni mama. Ang to show. Ba. Dito kami sa kwarto ni Kelly. pa. Ito. Ito pa. Ito ano. Yung binili namin sa Bunnings. Bunnings. Ba, ano daw to siya eh. Ang dito. K -K now. Touch sensitive night light. Try ko dito. Sa kwarto ni Kelly. Ano po yun? Open natin no. Yes, okay. Di open. open. Ano <laughs> Sige, open madali. <laughs> Open madali. Straight na ang buhok niyo. Oh. Sige, like open mo no. lang. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ela, tulungan kita, baby. Ito, ito. Ito, ito. Mayroon ko na siya sa Banos. Nag-sale siya eh. Wow! Pakita mo, bibi, dali. Here. Ako. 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 Wow! Ako, pakita mo, dali. Ayay! Ayay! Ay, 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 ay nalaglag wow. <laughs> yung charger, Bebe. Wow! Ako, charger. Nalaglag. I try. Ano nalaglag yun? I try. Right. Hindi ko alam sa'yo yung charger. Patingin daw. <sighs> nalaglag yung charger, Bebe. So, na ano punta? Ayun. Here. Ang cute! No, wow! Wow! Oh, ilagay mo, ilapag mo muna dito. Oh, wow, ang cute. Kanina mo. Ang cute niya. Touch lang nga. Touch light na. Chocolate! Oh? Huh? Done. Ang That's cute. White. Yeah. White. Ang cute na no, baby, no? Mm-hmm. Uh -huh. it. uh -huh. Yeah. It's right there. Madali, ilagay mo dyan, tapos itouch mo. Ang cute niya. Ah! Oh. Ow! Oh. Yeah! Done! Yeah. <laughs> Done? Yeah. Done na? Okay. <laughs> That's right. I'm going to try okay. my one. So, cute siya. Seven dollars lang siya. Ha? Huh? Oh, no! Half price siya eh. It's hard! Hindi na siya nagano? It's hard! It's hard! This one, this one. Touch this one. See? Whoa. That's nice. We can we go? Ilagay mm -hmm. <laughs> mm -hmm. natin dun dito. Ilagay natin dun. Dali na. Ilagay natin dun. Ang cute niya. Ilagay ko yan dito. Ang charger niya. Ang cute niya. Oh. Oh, huh? ang cute. Wow. Ang cute. Hmm. Ang cute pa ng kulay. Favorite ko yung ganyang kulay. Hi. It's dirty. Your hands dirty? Dirty. <laughs> Dali ko tayo ng wipes. Ito. Kaya, wipes, baby. Ang dumi na kamay mo, baby. Eh. Baby, malaglag ikaw, dali na. Malag... <laughs> Doon ko nilagay. Jimmy, Ito. A wipe mo muna yung ano mo, hands mo. Dirty, oh. Uh -huh. Kabila. Here. Done. Done. open natin to baby. Hmm. Pinapanood ni Kaden yun, oh. No? Hindi ko alam kung ano yan. Oud, bob, bud. <laughs> bibi, wag na yung bibi. Bibi. Dali na, bibi. Hindi talaga to siya nakikinig, oh. Hmm. Sige. Sige. A mm heart. -hmm. A heart. Is she a heart? Yeah. Is she a heart? A heart, yeah. What color? Red. Red. Red heart. It's a you It's bow. hmm My dear. hmm It's bow. Ah, bow. Oh, a bow. A bow. on, i Mm -hmm. No, ten No. Patuloyin ko na to siya maya-maya. No, baby, no. Baby, tulog ka na maya-maya, baby, ha? Ay, no. Sige na po, ha?